Sa mundo natin ngayon, minsan nakakapagod gumawa ng mabuti. Parang walang nangyayari. Parang walang nakakakita. Parang walang pagbabago. Pero may magandang pangako ang Diyos para sa mga hindi sumusuko. Huwag kayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon ay mag-aani rin tayo kung hindi tayo panghihinaan ng loob. Galatia anim, ikasiyam. Napakaganda ng pangakong ito. Dalawang mahalagang bagay ang sinasabi. Una, huwag mapagod. Alam ng Diyos na napapagod tayo. Alam niyang minsan gusto na nating sumuko. Pangalawa, sa takdang panahon ay mag-aani. May resulta ang ating ginagawa, hindi ito nasasayang. Sa buhay natin ngayon, madaling mapagod. Pagod na pagod ang magulang na palaging nagpapaalala sa anak. Napapagod ang manggagawang palaging tapat sa trabaho. Napapagod ang estudyanteng palaging nagsisikap. Napapagod ang pastor na patuloy na naglilingkod. Pero may pangako ang Diyos, may ani na darating. May bunga ang ating pagtitiis. May resulta ang ating pagsisikap. Hindi man natin nakikita ngayon, pero sa tamang panahon, mag-aani tayo. Kung minsan pakiramdam mo, walang nakakakita sa pagsisikap mo, magpatuloy ka. Kung minsan parang walang nangyayari sa mga ginagawa mo, huwag kang sumuko. Kung minsan parang napakahirap magpatuloy, kumapit ka sa pangako ng Diyos. Hindi ibig sabihin huwag mapagod ay hindi ka na mapapagod. Natural lang mapagod. Pero ang sinasabi ng Diyos, huwag sumuko, huwag panghihinaan ng loob. May bunga ang ating pagsisikap. Kaya ngayon, kahit mahirap, magpatuloy ka sa paggawa ng mabuti, hindi para makita ng iba, hindi para purihin ka ng tao, kundi dahil alam mong may Diyos na nakakakita. May Diyos na nagbibilang ng bawat pagsisikap mo. At sa takdang panahon, sa oras na itinakda ng Diyos, mag-aani ka. Hindi mo alam kung kailan. Hindi mo alam kung paano. Pero may pangako ang Diyos. May bunga ang paggawa ng mabuti. May gantimpala ang hindi pagsuko. May ani na darating para sa mga nagtitiyaga. Mga kapatid, sama-sama tayong lumapit sa ating mapagmahal na Ama. Amang Diyos, lumalapit kami sa iyo ngayon. May mga pagod na pagod na. May mga gustong sumuko na. May mga hirap na magpatuloy. Panginoon, salamat sa pangako mong may ani na darating. Salamat at hindi nasasayang ang bawat pagsisikap namin. Salamat at nakikita mo ang bawat mabuting ginagawa namin. Ama, palakasin mo po ang mga magulang na pagod na pagod na. Ang mga nanay at tatay na patuloy na nagsisikap para sa pamilya. Ang mga nagtatrabaho ng marangal para sa kanilang mga mahal sa buhay.
Panginoong Hesus, bigyan mo ng lakas ang mga guro at pastol na patuloy na naglilingkod, ang mga walang sawang nagtuturo ng iyong salita, ang mga patuloy na nagmiministeryo kahit mahirap. Banal na Espiritu, palakasin mo ang mga manggagawang tapat sa kanilang trabaho, ang mga hindi sumusuko sa paggawa ng tama, ang mga hindi nagpapatalo sa tukso ng madaling paraan. Ama, hawakan mo ang mga estudyante at kabataang nagsisikap, ang mga nag-aaral ng mabuti para sa kanilang kinabukasan, ang mga hindi sumusuko kahit mahirap ang leksyon. Panginoon, tulungan mo kaming magpatuloy kahit mahirap, na huwag kami mapagod sa paggawa ng mabuti, na huwag kami panghihinaan ng loob kahit parang walang nangyayari. Ama, ipaalala mo sa amin na hindi nasasayang ang bawat pagsisikap, na ang bawat mabuting ginagawa namin ay may bunga, na sa takdang panahon mag-aani kami. Sa pangalan ni Hesukristo, aming dalangin. Amen. Kung ang panalangin ito ay nakatulong sa iyo, mag-comment ka ng Amen. Kung pagod ka na at kailangan mo ng dasal, i-share mo lang sa comment section. Tandaan mo, kapatid, huwag kang mapagod sa paggawa ng mabuti.